Isa pa! Okay na! Yung matanda doon mag-isa, oh, nagpapasaway. <laughs> Tignan niyo, oh, nagpapasaway, oh, di ba? Ang layo-layo, nagpapasaway siya.
Dayta mo ti kaya na. Dayta ti kaya na. Basta.
Hala, sige. Ay, tingnan niyo naman gaano kakulit yung mga alaga ko, guys. Oh, yeah. Ala. Tapos sinusuway niyo yung alaga niyo, ganyan din pala kayo. Yung mga matatandang pasaway. Parang ngayon lang nakapaglaro. Wala kasing <laughs> playground sa Philippines.
Meron din doon, meron din doon.
Yan, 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 oh, yan. Diba talaga? <laughs> Ito na yung mga tatlong sisters natin. Oh, di ba? Kung kailan naman naging 50 plus, saka sila naglalaro. <laughs> Oh, exercise yan. Pampaliit ng bewang.
Belly dancing.
Oh. Yan.
Nakakapagod.
Happy birthday! Happy birthday! <laughs> Happy birthday to you. Birthday ni Mylene. Ayan.
Happy birthday!
Ayan.
Ay, balloons.
Birthday ni Mylene. Birthday met ni Ajay, ti sumaruno ti birthday.
Birthday ko. 14. Tawag ko, 14.
Sige, bangkay latta, dataganan mi nga nagsimple laeng, kakabsat. Basta adda pansit, nalpas birthday. Ti Ilocano, no adda pansit na, birthday.
Hala, sige. Ay, tingnan niyo naman gaano kakulit yung mga alaga ko, guys. Oh, yeah. Ala. Tapos sinusuway niyo yung alaga niyo, ganyan din pala kayo. <laughs>